Sinampahan si Congressman Dan Fernandez ng ethics complaint sa House of Representatives. Kaugnay ito sa mga nilabag umano ng kongresista sa Quad Comm hearing laban sa mga karapatan ni Cassandra Li Ong. Si Jayson Rubrico sa detalye ng balita.
Dahil umano sa conduct unbecoming ni Representative Dan Fernandez ng Santa Rosa, Laguna sa mga Quadcom hearing tungkol sa POGO, nagsampa ng reklamo laban sa kongresista si Attorney Ferdinand Topacio sa House Committee on Ethics. Ayon kay Topacio, nilabag ni Fernandez ang karapatan ng kanyang kliyente na si Cassandra Li Ong sa nasabing mga pagdinig. Kabilang narito ang aniyay right to counsel.
This was unprecedented in legislative history in this country. Na haharangin mo yung abogado at hindi mo palalapitin sa kanyang kliyente during a legislative hearing. Number two, pagwawarning sa abogado na huwag bigyan ng payo ang kanyang kliyente. Saang planeta po acceptable ang ganoong behavior? Nasasabihin mo, "Attorney Topacio, do not approach your clients, otherwise you will be cited in contempt."
Nilabag din ni Fernandez ani Topacio ang karapatan ni Ong na manahimik at ang proteksyon laban sa self-incrimination. Binabastos din aniya ng kongresista, hindi lang si Ong pero maging ang ibang mga witness. Inirereklamo rin ng abogado ang ilang improper remarks ni Fernandez laban sa kanyang kliyente.
Sinabi nila, "Do not use offensive words." Pero bakit sila tatawagin nilang pathological liar, puro ka pa cute, puro ganon? Tatakutin mo pa. It is my respectful contention that Congressman Fernandez has violated these norms of conduct.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.